Hindi pa nga pinapalakad tao na si alas ka. Ay, anak na. Lumaki na nga eh. Laki na nga. Laki na nga. Dati. Akala ko gaga. Ay, kayo, ay, akala ko gaga ng dati. Yung paborito ko, Making Love. Ah, natin na to. Ay, gusto ko 'to. Like, subscribe. Ngayon ako Char, say hello. Hello dear! It... So, ito yung natin? Oh, nakalagay na d'yo. Oh. Gusto ko may sa basa ko. Ay, ah, sige, okay na. Ayoko napapagod ko. Uh Hindi -huh. ko nga may zoom. May kayo. Three, nine, four, one. ko <makes noise> i-upload kita sa YouTube. Eh, e, YouTube ko to! Ay, bawal dyan. Bawal yung ganun doon. Excuse me? Bakalang <laughs> sa bawal na